Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang kalinisan sa katawan ayon sa gabay ng pamilya. Para sa ating kasanayang pampagkatuto, naipakikita ang kalinisan sa pamamagitan ng palagiang pagsunod sa mga alituntunin sa paglilinis ng katawan ayon sa gabay ng pamilya, tagapangalaga, o nakatatanda. A. Naiisa-isa ang mga paraan ng kalinisan sa katawan na natutuhan. B. Natutuklasan na ang kalinisan sa katawan ayon sa gabay ng pamilya ay may mabuting epekto sa sariling kalusugan. C. Nailalapat ang mga paraan ng kalinisan sa katawan ayon sa gabay ng pamilya, tagapangalaga, at nakatatanda, hal, paghuhugas ng kamay bago at pagkatapos kumain, paliligo araw-araw, pagsusuot ng malinis na damit, pagsisipilyo. Ano ang kalinisan? Ang kalinisan ay tumutukoy sa pangangalaga, kasanayan o pamamaraan na ginagamit para sa pagpapanatili ng kalusugan at pag-iwas sa sakit. Mga kalinisan sa katawan ayon sa gabay ng pamilya. Isa. Paliligo araw-araw. Ang paliligo araw-araw ay makakatulong sa ating katawan upang mawala ang mga dumi sa ating buong katawan. Dalawa. Pagsisipilyo ng mga ngipin. Ang pagsisipilyo ng ngipin ay makakatulong upang mawala ang mga bakterya at tirang pagkain sa ating bibig. Tatlo. Paghuhugas ng kamay. Ugaliing hugasan ang kamay bago at pagkatapos kumain upang maging malinis ang ating mga kamay. Apat. Pagsusuot ng malinis na damit. Ang pagsusuot ng malinis na damit ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng masamang amoy sa iyong katawan. Lima. Paggupit ng mahahabang kuko. Ugaliin ang paggupit ng mahahabang mga kuko upang mapanatili ang malinis na mga kuko. Anim. Pagsuklay ng buhok. Ang pagsusuklay ng buhok ay isang paraan upang maging maganda at maayos ang ating mga buhok. Pito. Paglilinis ng iyong tenga. Ang paglilinis ng tenga ay mabuti sa iyong sarili upang makarinig ng maayos. Maaari kang magpatulong sa iyong mga magulang. Tandaan natin, ang kalinisan ng katawan ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan at kagandahan ng ating balat.
Sa pamamagitan ng regular na paglilinis ng katawan, natatanggal natin ang mga dumi, pawis, at bakterya na maaaring magdulot ng mga sakit at bad odor. Bukod dito, ang paglilinis ng katawan ay nakakatulong din sa pagpapabuti ng ating kumpiyansa at pakiramdam ng kaginhawaan. Gawain. Panuto, isulat ang tama kung ang pangungusap ay tama. Isulat naman ang mali kung ang pangungusap ay mali. Isa. Ugaliin ang paghugas ng ating mga kamay. Dalawa. Magsipilyo ng ngipin bago kumain. Tatlo. Panatilihing malinis ang iyong mga kuko. Apat. Palaging ayusin at sukliin ang iyong mga buhok. Lima. Linisin ang iyong tenga at huwag magpatulong sa iyong mga magulang. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig. Nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment at subscribe na para sa mas marami pang educational content.